Ang ina, kung mabalik ako, arestuhin ko kayo lahat. Kayo, napasok sa Congress, eleksyon, nanalo, Seiko, paglabas niyan, pagkatapos, Rolex na. Pumunta ng Malacanang, nakatamaraw, paglabas niyan, nagka-Mercedes-Benz. Busog kayo lahat. Tingnan ninyo yung mga bahay noon ng mga congressman at tingnan ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila. Mga wala kayong prinsipyo, mga putang ina ninyo.
Palabas lang daw ang banta ni P B B M na wala siyang sasantuhin sa investigasyon sa palpak na flood control projects. Tingin ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte, matatakpan lang ito ng bagong issue at mauuwi sa areglo.
Wala yan? Wala talaga yan? Puro lang naman, ano, puro, puro lang naman press release talaga tong administrasyon na to ever since. Wala yan.
P R stunt kung tawagin ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang ongoing investigation ng administrasyon sa maanomalyang flood control projects.
Contractor na yan.
Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang sasantuhin sa mga opisyal at kontraktor na mapapatunayang nangurakot ng budget. Pero ayon kay Baste, tila nasa isang circle of oligarchs lang naman daw ang maingay ngayon at mukhang malabong maparusahan ang mga ito.
Hindi yan. Hindi yan habulin. Kasi kung in- kinasuhan niya na yan sana kung talagang ano yan, totoo yung mga sinasabi niya. Kinasuhan niya na yan. Diretso na yan. Hindi mo ba may, ano, takutin mo, tapos ano, i-negotiate mo.
The president only wants to bring people to the negotiating table. Ito lang daw ang nakikitang rason ni Baste kung bakit pinapahaba umano ang investigasyon. Kung accountability daw ang layunin ni P B B M, matagal na raw sana itong naglabas ng pangalan.